Narito na ang programang magsisilbing daan upang magpagaan sa bawat hinaing at problemang inyong idudulog. Tutukan ang bawat makabuluhang pag-aksyon ng mga kinaukulan. Ang serbisyo publiko na kahit sa anong paraan at sa abot ng aming kakayahan ay aming susolusyonan. Ang programa nagdurugtong sa bawat yugto ng buhay. Ngayon ay Lunes, Mayo 7, taong 2012. Tugon, Aksyon, Ngayon. Ito ang Responde. Magandang hapon, ako si Onin Miranda. Isang OFW ang tumawag sa Responde upang ihingi ng tulong ang nasira niyang passport. Ang OFW nito nagtatrabaho sa Palau at dahil sa nasirang passport, hindi o nakaalis ng Pilipinas sa takdang oras para ipagpatuloy ang kanyang trabaho doon. Na-delay na ng husto ang kanyang flight at nangangamba pa siya na baka masisante sa kanyang trabaho sa ibang bansa. Alamin ang buong kwento sa ulat na ito.
Bumalik sa bansa si Angel Tagumpama nitong nakaraang April 12 para sana sa 3 linggong bakasyon niya mula sa mahigit isang taong pagtatrabaho sa Palau bilang isang mekaniko sa isang travel agency. May 1 sana nakatakdang bumalik sa Palau si Angel, ngunit nagkaproblema ito sa kanyang passport dahil nasira ito habang nasa airport siya. Kwento niya, matapos na i-check ang kanyang mga dokumento, passport at bagahe sa United Airlines counter, pinapunta siya sa validation office ng OWWA para ipa-validate ang kanyang Overseas Employment Certificate o OEC. Sa OWWA office, hiningi rin ang kanyang passport at binalidate ang kanyang OEC. Tsaka siya bumalik sa United Airlines counter, ngunit doon napansin na sira na ang kanyang pasaporte.
Ngayon, nung tanggapin ng staff doon sa United Airlines, napansin nila na umislide yung sa loob ng passport, naiwan yung cover. Pinakita sa akin, tanggal na niya itong kabuang yung mga pages ng passport mo, naiwan niya itong cover. Oh. Sabi po nila, maayos pa yan niya kanina eh, nang pumunta kayo dito.
Nang bumalik siya sa OWWA para itanong ang nangyari, ay itinuro naman siya sa Department of Foreign Affairs o DFA para ipaayos ito.
Hindi niya kita maano dyan, masasagot sa reklamo mo na may ano yung passport mo, sira. Ika ako, dito lang kako ako kanina Pumunta ka niya ng DFA kasi hindi naman anya namin talaga ano na yan, masasagot. Hindi na namin anya sakop yan. Sila anya ang may karapatan dyan na umayos.
Bagamat pumayag ang Philippine Immigration na makalabas siya ng bansa, ay tumanggi naman ang Palau Immigration na makapasok siya sa kanilang bansa nang sira ang kanyang passport. Kaya hindi na pinayagan ng United Airlines si Angel na bumiyahe. Wala namang magawa si Angel dahil hindi naman siya sigurado kung saan at kung sino ang nakasira ng kanyang passport. Pag-uwi sa bahay ay agad niyang ikinumpara ang kanyang July 8, 2010 issue na passport sa mga lumang pasaporte ng kanyang kapatid.
Pagdating ko dito sa bahay ng kapatid ko, tiningnan ko yung mga old passport nila. Yung old passport na <clears throat> nakita ko, itong cover na ito, hindi masyadong ganito katigas. Medyo malambot siya eh. Pagkatapos ito, dito sa bandang ito, may reinforced na plastic. Tsaka dito may plastic siya. Doon ko ikinumpara na ano ko na talagang yung pagkakagawa nitong passport na ito, yung issue ng 2010 na passport, mahina. Kasi parang dito lang siya nakadikit oh. Sa papel lang eh. Itong tahing ito, hindi naman tumagos dito sa may cover. Di ba paano nga namang magiging matibay yan?
Nang pumunta naman siya sa DFA para isangguni ang kanyang problema, ang sabi sa kanya ay wala na siyang ibang opsyon kundi ang magpagawa ulit ng bagong passport.
Parang agrabyado ko ng husto eh. Dahil ang ano nila, akong gagastos ng lahat. Pagkatapos, sila ang mag-aano kung kailan ma-i-release ito. Isasabay ako dun sa marireleasean ng ano. Inaabala na kako yung flight ko.
Habang nag-aasikaso siya ulit ng kanyang pasaporte sa DFA, ay nabanggit sa kanya ng isang staff doon na electronic ang kanyang passport at hindi dapat binubuklat. Bagay na kanya namang ipinagtaka.
Nagtaka ko dun sa sinabi niya, hindi pwedeng buklatin kasi doon mismo sa loob ng DFA, ipinapasok ito sa ano, Xerox machine. Tapos so, yung mga government offices na napuntahan ko na gaya ng POA, sinisirox nila, ganun din ang paraan nila, binubuklat to eh.
Masamang masama naman ang loob ni Angel sa nangyari dahil sa laki ng abala nito sa kanya.
Biruin mo, gumastos yung pag-cancel ng flight sa airlines, may penalty yun, $100 yun, babayaran ko yun. Tapos yung buong panahon pa yun, na sana nakabalik ako nung May 1 sa aking trabaho. Yun, paano ko babayaran ng kumpanya eh, hindi ako nakabalik nung May 1 na yun. Naghahalo yung inis, saka yung Galit na ako sa kanila eh. Nagbayad na ako, parang ako pa yung biniblame ng taga-DFA na parang hindi ko iningatan yung passport, nasira. Eh makikita naman, hindi naman ito gusot, hindi naman ito na parang yung na mishandling yung passport.
Nais din ni Angel na mapasuri sa eksperto ang kanyang nasirang passport para malaman o maipaliwanag kung talaga bang mababa ang kalidad nito kaya ganoon na lamang kabilis nasira. Lalo pat nalaman umano niya mula sa DFA at maging sa kanyang agency na marami ng ganitong kaso sa 2010 issue ng mga pasaporte. Pakiusap din ni Angel na sana ay matulungan siya ng DFA na maipaliwanag sa kanyang employer ang naging aberya kaya hindi siya agad nakabalik ng Palau.
Paano ko ngayon ipapaliwanag to doon sa employer ko na yung pangyayari sa akin eh, hindi ko kagustuhan. Kaya ang hinihiling ko sana kung mapapatunayan talaga na mahina yung pagkakagawa ng passport, kahit man lang managot yung DFA. Halimbawa, yung pagpasok ko ngayon sa trabaho, babalik ako doon. Ipaliwanag nila na kaya naabala yung pagbabalik ng trabaho dahil nga doon sa kahinaan ng passport na ini-issue sa akin. Naabala ako ng husto.
Ako si Irene Quintana, ang inyong koresponde.
Ano nga kaya ang prosesong dapat pagdaanan ni Angel Tagumpama? Matulungan kaya siya ng Department of Foreign Affairs? Usapang passport tayo sa pagbabalik ng Responde.